Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Payagan po si TITO MANNY VLOG na mag-reactor para pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng awayan.
Dito po ay makikita po natin na kung paano makipagkaibigan si Kalingap Jomar. Ito po ba ay mabuting kaibigan or hindi mabuting kaibigan? Ano po, aalamin po natin sa videong ito, no, at malalaman po natin kung paano makipagkaibigan itong si Kalingap Jomar. Ano po? Pero bago po yan, siyempre ako muna po bumabati sa inyo lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyo lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab, Ate Edna Vlog, Jack Tapia, at siyempre mga kasamahan ko po sa Karepa. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalinga Partner. O ito po, no, yung video na kung saan ay pinapakita rito kung papaano po makipagkaibigan etong si Kalingap Jomar. Ito po ba ay mabuting kaibigan or hindi mabuting kaibigan? Ang kabubuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Milk Silog. Ayun, no, supportahan po natin, Milk Silog. O, ito po yung video.
Ayun, no? Naninilaw, nangingitim, namumula. May naipit siguro ugat. <clears throat> So, samahan nyo ako. <laughs> Makikita nyo, baka mamaya mapasigaw ako. Susunduin ko na yung kaibigan ko. Off ko muna yung camera. So, ayun guys, hindi pala ako masasamahan ng kaibigan ko kasi wala siyang kapalitan sa duty. Dito kasi siya nagwo-work sa PNP Mercedes. Dito siguro try ko maghanap ng makakasama kasi <laughs> hindi ko talaga, wala akong lakas ng loob. Mahina talaga ang loob ko pagdating sa mga ganyan. Like magpa-inject. Ay. Mga busy kasi mga kaibigan ko, si Papa Joms na busy din ngayon eh. Si Carl nasa gym. So try ko dun sa kaibigan kong sana sumagot. Ayun.
Hello.
Boss, asan ka?
Sa bahay.
Pwede ako magpasama sa'yo dun sa hilot ni Mang Juan?
Paalis man ako, mamaskot ako.
Anong oras?
Ngayon, nagbibihis ako.
Ah, ngayon na mismo ang alis mo. Sige, sige, sige.
Oo.
Okay, okay, sige. Baka tapos na si Papa Joms. Kasi kanina pa ako nga tanghali na gano'n eh. Sana, sana. Ayun, sumagot.
Yes, Papa Kel.
Papa Joms, nasaan ka?
Ang apartment.
Papa Joms, pwede ako magpasama sa'yo?
Saan?
Kasi magpapa-Cairo ako.
Anong Cairo?
Yung papahilot.
Ah, bakit? Anyari?
Yung kamay ko.
Oo nga, ano nangyari sa'yo?
Nung nadulas, yung nadulas, ngayon na on the way na ako, doon kita tayo sa may ano.
Eh, sige na. Ha?
Ay, sunduin ba kita?
Ah, matanong na ako, sige na.
Okay, hindi ka naman na magagayak, no? On the way na ako eh. Kasi pinuntahan ko si sir, hindi available.
Oo.
So, ikaw na lang. Naka-vlog pa ako ngayon.
<laughs> Sige na. Sige na, at ano man din yan.
Ay, mahina lang talaga ang loob ko pagdating sa ganyan eh. Kailangan ko ng kasama.
Bakit?
Ayan, dito na si Papa Joms.
Ay, kulog.
<laughs> Sorry na, hindi ka naman busy. Kasi kailangan ko patingnan na to eh, oh.
Oo, nag-ano na. Wala, dito ako na. Tara.
Ito Papa Joms, dinadayo to.
Ah.
Mga taga Manila, mga taga yan.
Oo nga eh. Pilutin mo muna.
Oo. Ay, yung babae yata.
Ano lang ako? Bahay lang ako.
Oo. Pogi ka pa din naman kahit nakapamba. Yan yung ano, <laughs> yan yung mabenta sa ano, sa live.
Ito mabenta yung oo. Mabenta.
Ah, sarap.
Iyak ka daw bro sa saya kasi nga okay na yun mamaya.
Ah. Ilang days po bago ano, hindi gaman ano, pero okay lang na one day ba pwede na basain?
Depende yan. Hindi yan.
Opo, one day po pwede.
One day.
Opo, pwede na po.
Ah, pwede pa yun.
Pero ngayon po, huwag niyo muna pong babasain. Huwag kayo mainom ng malamig na tubig. Huwag niyo yan tututukan ng electric fan.
Okay. Ay, hindi naman ako umiinom talaga.
Wala.
Mm. Ba't kinakawak sa akin? <laughs> Yata.
Masakit po? Sige lang po.
<laughs>
Dinadahan-dahan ko naman, sir. Sige lang po, relax lang po.
Sige po, diinan niyo pa. Mm-mm.
Mamaya ako babalik.
Deserve niya po yan.
Nagalit ka.
<laughs> Sorry, sorry.
Lamig na po ng daliri niyo.
Si Sir na, si Kuya. Di ba siya nagsabi sa'yo, papaiyakin ka niya Mm.
Kuya, bati tayo. <laughs>
Ano sa'yo? Handa ka na?
Oo.
<laughs>
Mamaya, sir.
Kasi mag-ano. Salamat po sa inyo.
Thank you so much po.
Mga ano rin po siya mga kalingap, mga viewers.
Viewers ng Kalinga po.
Opo, nakapalong kami sa inyo.
Iyon.
Nanonood kami.
Salamat po.
Sige po.
Thank you so much.
Thank you. Oh, bye-bye na, Ken.
Ay, <laughs> si Papa Joms. Kasi nagpa-drive na rin ako eh.
Yeah,
Inaya ko muna. Kakain muna kami. <laughs>
Mga kalingap, oh, driver ako ngayon. Yeah. First time kong maano.
Oo, napaka bait talaga ni Papa Joms eh.
Hindi naman.
Hindi, seryoso.
Sa busy days mo nagawa mo akong samahan dito tapos pinag-drive mo pa ako.
Ah, sige.
Sa unahan pa, Papa Joms. Huwag ka muna magkaliwa.
Okay, sige, sige, sige. Papunta kasi ito sa gym ay.
Ah, dito ka dumadaan.
Oo.
Grabe, ang halo-halo yung naramdaman ko kanina. Masarap tapos masakit.
Ngayon, <laughs> bakit?
<laughs> Kasi masarap, yung hilot masarap pag yung mahagod talaga.
Oo, okay.
Pero masakit pag yung buto ko, umaano na, dyan ka kakaliwa.
Kakaliwa ko, sige, sige.
O pag pinapatunog nila, yun, ang sarap din. Pero pag tinatamaan yung mga muscles na bugbog, ang sakit. O, hawak ko na nga pang-vlog yung ano ko.
Di ayos na.
Yung kanan ko, okay na siya.
Oo.
Natawa si ate kanina pag okay ko. Ngayon okay na. Wag ko muna daw ba natin. So, okay. <laughs>
Ano, thank you, Mr. sa pa-treat. Sobrang angas.
Thank you din.
Salamat.
Thank you din sa pagsama sa akin.
Sure.
Eto, safe na.
<laughs> Okay.
<laughs> Kain muna kami.
Yun po, no, dito po makikita po natin ano, si Mixilog, ano, yan po ay si Michael. Ano po, isa sa mga kaibigan ni Kalingap Jomar. At ngayon po yata, K-Boys na rin po siya. Ano, at dito nga ay nagpasama ano, etong si Michael para magpahilot ng kamay. Ano. Nakita po natin ano, doon po sa video na marami po siyang pinuntahan na kaibigan or tinawagan, pero busy daw po, ano, busy daw po lahat. Pero etong si Kalingap Jomar, ano, bagamat siya ay naging busy. Siguro nagpapahinga po si Kalingap Jomar nung time na tinawagan po siya ni Michael. Ano po, at kasi sabi nga ni Michael ay mukhang may vlog etong si Kalingap Jomar, ano. Mukhang may shooting ano po para doon sa Jomcar. Ano, at dito nga po ay bagamat siya ay siguro nagpapahinga, subalit hindi po siya makatanggi dito kay Michael kasi isa po ito sa talagang nakikita natin na kaibigan ni Kalingap Jomar. Ano po, at yun na nga, ano, dito po natin makikita ano, kung ano pong klaseng tao etong si Kalingap Jomar. Ibig sabihin, eh, talagang napakabuting tao ni Kalingap Jomar. Makikita naman po natin ano, na talagang hindi po pababayaan ni Kalingap Jomar ano, etong si Carla. Kasi kung sa kaibigan niya, ano, nakikita po natin na talagang naandon yung kanyang pagmamalasakit. Eh siyempre, mas lalong-lalo na po pagdating kay Carla. Ano? <laughs> At halata naman po ano, kay Kalingap Jomar na talagang mabait sa kanyang pananalita, ano, sa kanyang kilos. Kung natatandaan niyo po, nung binlog siya ni Kalingap Rab, ano, nung pumunta po sila doon sa bahay nila Jomar at nandun yung pamilya ni Jomar. Ano, bagamat sa maikling oras lang natin na napanood yung Pamilya ni Jomar, pero nakikita po natin nandun po yung pagkakaisa nila. Ano po, ibig sabihin ay nandun yung pagmamahalan nila. Doon po nakikita po natin na talagang mabait. Ano po, itong pamilya ni Jomar, ano, maging yung kanyang ina, ano po, ay napakabait, ano, at yung mga kapatid niya ay ganun din po. Siyempre, ay saan pa po ba yan magmamana? Kung ano po ang itinanim, siyempre, yun po ang aanihin. Hindi po ba? <laughs> Kaya si Kalingap Jomar ay talagang napakabait, ano? At sa tingin ko ay talagang kung sakali pong silang dalawa ni Carla ang magkakatuluyan ay magiging maayos po sila, ano, at siguradong magkakasundo. Ano po, kasi napakalawak ng pangunawa ni Kalingap Jomar, ano po. At nakikita po natin, ano, na talagang nandun po yung kanyang pagrespeto, ano, sa mga tao, ano. Nakita naman po natin kung paano niya irespeto yung kanyang kaibigan. Ano po, eh siyempre mas lalong-lalo na siyempre sa kanyang minamahal. Ano po, walang iba kundi etong si Baby Carla. Di po ba? Kaya maswerte, ano, etong si Carla dito kay Papa Jomar. At siyempre, ganoon din po si Papa Jomar. Ano po, maswerte din kay Carla. Kumbaga, walang tulak kabigin, ano, sa bawat isa. Ano, dito po nakita po natin kung paano po makipagkaibigan etong si Kalingap Jomar. At talagang napakabait niya po, ano. Kung tutuusin, pwede po siyang tumanggi doon. Pero hindi niya po ginawa. Ano po, kasi parang namamahinga po siya, eh. Nandun nga po siya sa kanyang apartment. At kagagaling pa lang po yata sa pagbablog, ano. Pero hindi niya po natanggihan etong si Mixilog, ano, si Michael. Kaya yun, ano, dito ay makikita po natin na talagang maayos na tao at mabuting tao itong si Kalingap Jomar. Ano po? Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.